Hello everyone! Welcome po sa ating Christian Tips Channel. Subalit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po. God bless po. Now, ang ating pag-uusapan ngayon, tips kung paano ibigin ang Diyos ng buong puso. Now, isa ito sa mga pinakamahalagang aspeto ng buhay espiritual. Ayon po yan sa Mateo twenty-two thirty-seven, sinasabi ni Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Narito po ang ilang practical na espiritual na tips upang matutunang ibigin ang Diyos ng buong puso. Ang una, kilalanin mo siya. Hindi mo lubos na maiibig ang isang hindi mo kilala. Kaya dapat kilalanin. Magbabasa ng Biblia araw-araw. Dito mo makikilala yung kanyang katangian, yung kabutihan at mga pangako ng Diyos. Kaya basahin natin lagi ang Bible. And also, pagbulay-bulayan ang kanyang salita. Hindi sapat yung basa lang. Kinakailangan po pag-isipan at isabuhay ito. Kilalanin din ang kanyang mga gawa sa iyong buhay. Kaya mga kapatid, napakahalaga na makilala natin ang Diyos. Number two na tips kung paano natin ibigin ang Diyos ng buong puso. Manalangin ka palagi. So ibig sabihin mga kapatid, ang pakikipag-ugnayan ay susi ng pag-ibig po yan. Makipag-usap sa Diyos ng tapat at palagian. Hindi kailangang malalim ang mga salita. Ang mahalaga ay totoo sa puso. Na ibig sabihin nito, may communication tayo sa Kanya. Pag mayroong communication mga kapatid, palatandaan ito ng pag-ibig. Ibig sabihin, ipahayag ang iyong damdamin, pasasalamat at kahilingan sa Diyos. Gawin siyang una mong takbuhan. Number three na tips kung paano po ibigin ang Diyos ng buong puso, isabuhay ang kanyang kalooban. So ibig sabihin, ipinapakita ang pag-ibig sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod. Paano mo masabing tunay mong mahal ang Diyos, inibig ang Diyos, na hindi naman nakikita sa pagsunod? Kaya dapat mga kapatid, isabuhay ang kanyang kalooban dahil ito ay pagpapakita ng pag-ibig. Magsikap sumunod sa kanyang mga utos, hindi bilang obligasyon kundi bilang tugon sa pagmamahal. Iwasan din yung kasalanan dahil ang kasalanan ay lumalayo sa Diyos. Paano mo masabing iniibig mo ang Diyos tapos patuloy tayo sa paggawa ng kasalanan? Dapat iniiwasan natin ito kasi ito ang nagpapalayo sa ating pakikipag-ugnay sa Diyos. Maging mabuti dapat sa kapwa dahil ang pag-ibig sa kapwa ay pag-ibig din sa Diyos. Ayon sa unang Juan four twenty at twenty-one.
So mga kapatid, yan po ang dapat nating gawin. Pang-apat na tips kung paano natin ibigin ang Diyos ng buong puso. Isuko ang buong buhay mo sa Kanya. Ang totoong pag-ibig, mga kapatid, ay may kasamang pagsuko. Isusuko natin, ibig sabihin, nagtiwala tayo sa Diyos. Ipinagkatiwala na natin ang lahat sa Kanya. Wala po tayong duda sa Kanya. Ilagay siya sa sentro ng iyong buhay. Hindi lang bahagi, kundi buong puso mo. Di ba? Kaya nga ibigin ang Diyos ng buong puso. Isantabi yung mga bagay na humahadlang sa relasyon mo sa Kanya. Maaring ito'y bisyo, pride, or maling relasyon. Isantabi po natin yan, mga kapatid. At yung panglima na tips kung paano natin ibigin ang Diyos ng buong puso, maglingkod at magbigay. Mga palatandaan po yan. Ibig sabihin, pag-ibig po ang motibo ng tunay na paglilingkod. Maglingkod sa simbahan o sa nangangailangan. Ang gawaing ito ay paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos. Maging mapagbigay ng oras, talento at yaman. Hindi dahil kailangan niya, kundi dahil mahal mo siya. Ganon din po sa ating Panginoon. So pang-anim po na tips kung paano ibigin ang Diyos ng buong puso. Magkaroon ng pusong mapagpasalamat. Ang pusong marunong tumanaw ng utang na loob ay madaling umibig. Alalahanin ang mga biyayang natanggap mo araw-araw kahit maliliit. Mayroon po tayong pag-alaala dyan. Magpasalamat kahit sa mahirap na panahon, sapagkat nariyan pa rin ang Diyos, hindi ka niya iiwan. At pangpito na tips kung paano ibigin ang Diyos ng buong puso. Manatiling tapat kahit mahirap. So mga kapatid, ang tunay na pag-ibig ay nananatili kahit sa pagsubok. Ibig sabihin, pagtiisan yung mga hamon ng pananampalataya. Dahil yung mga pagsubok ay paraan upang tumibay ang relasyon mo sa Diyos. Ipaglaban ang iyong pananampalataya. Huwag mahiyang ipahayag ang iyong pagmamahal sa Diyos. Ang pitong tips, mga kapatid, kung paano ibigin ang Diyos ng buong puso ay makakatulong sa ating Christian life na makapamuhay tayo na puno ng pag-ibig sa Diyos at para maipakita din natin ito sa ating buhay at pamumuhay. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panunood. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.